Ngayon po ay December thirteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. Thank you sa support sa aking YouTube channel. Sa mga nagtiwalang nagpa-member, maraming salamat po sa inyo. Ito po si Ahweng Mix Vlog. Hi, good afternoon. Maraming thank you very much. Tignan niyo si Ahweng, nagpagupit. Nagpagupit si Ahweng, oh. Ayan. Please subscribe my YouTube channel, Ahweng Mix Vlog. Hello. Support naman po sa aking live, sa aking mga video, mga upload. Sana hindi kayo magsawa. Ayan oh, ayan. Si Chubby Chick Chick Chick. Ayan, Chubby Chick Chick Chick. Hello. Bye-bye. See you on my next, next upload. Panoorin po natin itong sim short premiere ko. Ang pag-a-abroad ay hirap, hindi basta-basta. Ayan. Merong mabait na amo, mabait na mga alaga, tsaka galanteng amo. Ayun na. Lahat ng gawain, kung ano yung hindi sa hindi, kung ano dapat ang in-applyan, yon lang. Kaso all around ang isang katulong. Ayan, tignan nyo. Gawaing panlalaki, ginagawa ko dito. Ayan o. Marami akong ayan. <laughs> Oh, diba? Ang ganda. Marami akong nito. Pinapalitan ko pag may nasira. Meron din kaming metro. Oh, meron din akong plies. Yan yung plies, oh. Nag, ano na, kinakalawang na siya. Ayan. Meron din mga screwdriver. Yung isa, dalawa. May maliit, may mapatulis. Ayan, apat. Lima. Maliliit pa, o, anim. Bali, walo lahat. Ayan. Yan yung gamit. Ginagamit ko yan sa mga ano, nire-repair ko dito sa bahay ni Lola. Yung martilyo nandoon. Hindi ko na nilagay.
Gusto ko sanang i-repair yung upuan ni Lola. Kasi ano na siya eh. Puro pag sumandal ka sa mga upuan, wala na. Talagang ano na siya, magigiba na. Pero wala naman siyang ano sa akin. Kaya hayaan mo. Saka yung sink namin, yung gripo doon, tagal ko nang sinabi. Siguro may apat na taon na din yun na hindi napalitan na ganun. Tumutulo, konti lang ang tulo kasi ewan kung ano nangyari. Sana naman mapalitan na bago mag New Year para hindi naman na gano'n. Sumasalok ako sa may washing machine ng tubig. Kaya yan ang pinakita ko. Diba? Gawain ng lalaki dito sa abroad. Ginagawa din namin, kinakaya. Ang paglilinis ng kisame. Ganun. Mga sirang ano. Ayan, oh, dami kong ano dito. Namana ko kay Lolo. <laughs> Pero si Lolo hindi naman gumagamit niya. Siguro nung kabataan niya, gamit niya yan mga yan. Ayan, kaya, ayan. Thank you, thank you very much. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan o, nagpagupit ako. Bagay ba? Bagay ba yung gupit ko? O, di ba? Ayan, si Chubby Chick Chick Chick. Grabe, pati mga biyas. Hindi mahaba yung biyas ni, uh, ni Chubby Chick Chick Chick. O, ayan, ang taba-taba na talaga ako. Grabe yung fifty-one, fifty-two, naging sixty, ano na, sixty-three, ganun. <laughs> Ang dami kong tinaba at saka bumigat ng husto. Ayan, ito po ang aking ano, gagawin. Wala naman akong mai-video ay. Ngayon pupunta si Amo. Flight sila mamayang madaling araw. Papuntang Japan. Kaya ayan, sad na naman si Lola. Dahil yung anak pupunta ng Japan at mga apo. Kaya maraming thank you sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Pasupport naman po ang aking live. Ganun. Support-support lang po tayo.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Ang aking Mommy Away. Bye-bye!